Hello, hello everyone! In this video po, i-greet ko lamang kayo ng Happy New Year sa inyong lahat. Happy, Happy New Year! Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. At mamayang gabi po ay i-welcome natin si twenty twenty-four at goodbye na kay twenty twenty-three. At syempre, uh, magpasalamat tayo sa mga memories at mga biyaya, mga blessings na ibinigay sa atin ni twenty twenty-three, ipinira-, ipinaranas sa atin. Um, so, maliban dyan, ay mamayang gabi po, mag, uh, we-witness tayo ng fireworks countdown doon sa Anexartisias dito sa Molos, Limassol. Kasi nasa Limassol po tayo, Cyprus. Um, tsaka, ipapakita ko rin sa inyo yung mga inipon ko, mga kinolekta ko sa loob ng twelve months, twenty twenty-three. So, natagal ko na po itong binalak na i-content sa aking vlog, pero ngayon lang po ako nagkaroon ng kumpleto. Actually, hindi naman siya kumpleto kasi may iba-ibang kulay din po ang mga pera dito. So, ipapakita ko lang sa inyo para meron kayong idea sa mga pupunta po dito sa Cyprus ngayong taon. Uh, good luck po sa inyo at welcome to Cyprus. So, nandito po tayo ngayon para magpakita ng euro bago natin ipang shopping or ipadala sa Pilipinas. <laughs> O, diba? Dadaanan talaga sa kamay natin yan. So, ito po ay ang five euro. Ayan. Maliit lang po siya. Mas maliit siya sa ten euro. Ito naman po yung ten euro. Ayan. And then, mas maliit din yung ten euro sa twenty euro. Ayan. At mas malaki ang one hundred euro. Mm-hmm. And next ay ang two hundred euro. Ayan. At ang pinakamalaki sa lahat, ang five hundred euro. So, ayan guys. Uh, ang rate po ng one euro sa peso ay equal, equivalent to sixty-one. Uh, depende kasi yan sa oras, sa araw. Nagbabago-bago rin. So, ayun, sixty-one pesos. And then, meron din po tayong mga coins dito. Meron na tayo ditong um, one cent. Yan. Then, two cents. Medyo malaki onte sa one cents. And then, meron din tayong ten cents. And meron din tayong twenty cents. And fifty cents. And one euro. And two euro. So, ayan lang guys. Meron din five cents, pero parang wala yata.
Wala, wala akong five cents. Ah, meron, wait. Ito, pinag-ipunan ko rin to. <laughs> Yung mga sukli sa akin, dito ko siya nilalagay kapag ka, ano, pag-uwi ko ng bahay. So, hanapin natin yung five cents kung nasaan siya. Ayun. Ayan. Bronze din ang kulay niya, kagaya ng one and two cents. Sobrang liit lang talaga ng one cents, ano. Parang siyang hikaw. Uh, ayan guys, so maraming thank you po sa lahat ng mga nanonood sa vlog ko. At welcome po sa mga papunta po dito sa Cyprus. Welcome po kayo ngayong twenty twenty-four. Good luck po sa inyo. At saya, sana po magkita-kits tayo dito. At ayun guys, sa pamilya, sa family ko, Happy New Year sa buong mundo. Happy New Year po sa inyong lahat. Mwah!